Magandang araw sa lahat. Kami po ang pangkat una. Kami po ang magre-report sa kaarawan ito. Ang aming magre-report ay tungkol sa katuturan, katangian at artikulo ng wika. So, ayon kay Archibald A. Hill sa kanyang papel na What is Language, ang wika raw ay pangunahin at pinaka-elaborate na anyo ng simbolikong gawain pantao. Ang mga simbolong ito ay binubuo ng mga tunog na nalikha ng aparato sa pagsasalita. Kapag sinabi pong aparato, ito po ay tumutukoy sa gamit sa pagsasalita at isinasaayos sa mga klase at pattern na lumilikha sa isang komplikado at simetrikal na istruktura. Halos gayon din ang kahulugang ibinigay ni Grayson sa wika. Ayon kay Grayson, ayon sa kanya, ang wika raw ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ang mga taong kabilang sa kultura. So, mula sa dalawang katuturang nabanggit, natutukoy ang mga pangunahing universal at katangian ng wika. Unang katangian ng wika ay ang wika ay masistemang balangkas. So, sinasabi na ang wika ay masistemang balangkas dahil walang wika ang hindi nakaangkop sa balangkas. Lahat ng wika ay nakabatay sa tunog. So, punima ang tawag sa makahulugang tunog ng isang wika. Samantalang ponolohiya naman ang tinatawag sa pag-aaral nito. Kapag ang punimang ito ay pinagsama, maaaring makabuo ng maliit na unit ng salita na tinatawag na morphema. Ang morphemang nabubuo ay maaari ring isang salitang ugat o panlapi o morphemang punima katulad ng punimang A na sa wika natin ay maaaring magpahiwatig ng kasarian ng pambabae. So, morpolohiya naman ang tawag sa makaagham na pag-aaral ng mga morphema. Samantalang kapag ang salita ay ating pinag-uugnay, maaari naman tayong makabuo ng mga tinatawag nating pangungusap. At ang pag-aaral naman sa makaagham na at ang pag-aaral sa pangungusap naman ay tinatawag na sintaksis. So, kapag nagkakaroon na ng makahulugang palitan ng mga pangungusap ang dalawa o higit pang tao, ay nagkakaroon na tinatawag na nating diskurso. So sa So sinasabi daw na ang wika ay may sistemang balangkas dahil kapag i-reference natin siya sa isang subject natin na panitikang panlipunan ay hindi tayo nagsisimula sa panitikang panlipunan, kundi nagsisimula tayo sa sosyedad. Kaya meron talagang bale step-step ang kanyang pagkakagawa. So meron talaga siyang sistemang balangkas. So ang ikalawa ay ang wika ay sinasalitang tunog. So sinasabi nito dahil hindi lahat daw ng tunog ng wika, hindi lahat ng tunog ay wika daw, sapagkat hindi lahat ng tunog ay may kahulugan. So sa makatuwid, ito ang tunog na nalikha ng ating aparato sa pagsasalita na nagmula sa hangin ng galing sa baga o pinanggalingan ng lakas o enerhiya. So, ang pangatlo ay ang wika ay pinili at isinasaayos. So, sa lahat daw ng pagkakataon ay pinipili natin ang wika ang ating gagamitin. So, ito ay dahil sa tayo ay magkakaiba-iba ng grupo. For example, may grupo ng ikaw ay anong tawag niya nung yung ano, malakas magsalita yung parang kanang yawa pistilo. Oh, malikas ba na. So ingana ka tao, ingana ka nga tao dayon. So ingana ka nga tao din imong giistorya ang isa ka tao din wa ka kabalo ang istorya din nga tao kay pastor. So kuan ba kanang dapat pinipili natin ang ating salitang ginagamit at isinasaayos talaga. So ang wika daw ay arbitraryo. Ayon kay kung gayon ang isang taong walang kung ipinapalagay na ang wika ay arbitraryo, ito ang sinabi ni Archibald Hill na just the sounds of speech and their connection with entities of experience are passed on to all members of any community. Kung gayon, ang isang taong walang ugnayan sa isang komunidad ay hindi matutong magsalita kung paano ang mga naninirahan sa komunidad na iyon ay nagsasalita sapagkat ang esensya ng wika ay panlipunan. So, sa panglimang katangian ng wika, ang wika ay ginagamit. Yun lang.
Ang pang-anim naman ay ang wika ay mabali sa kultura. Alam naman natin na ang wika at kultura ay hindi naghiwalay dahil sa pamamagitan ng wika kung bakit nakakaalam at nakakaugnay ang mga saloobin, pamumuhay, paniniwala at iba pa. Ito, ang wika ay nagbabago.
Nagbabago ang wika dahil sa bagong bokabularyo ng pagiging malikhain ng mga tao. Nagbabago rin ang wika at ang ibang wika naman ay namamatay dahil sa hindi paggamit nito. At number 8 naman ay ang wika ay makapangyarihan. Taglay ng wika ang kapangyarihan linguhin ang kahapon, itaguyod ang pangkasalukuyan at tarnawin at planuhin ang kinabukasan. Dito naman sa number ang wika ay may kapangyarihan, makapangyarihan sapagkat maaari nitong baguhin ang saloobin at pananaw ng isang individual at kasunod na nito ang inaasahang pagkilos at pagbabago. Ang wika ay may kahirapang ipaliwanag. So, taglay ng wika ng mga salitang na sadyang mahirap ipaliwanag. So, ang halimbawa nito ay gaya ng star apple. Ang halimbawa kay ang star apple kay sa Tagalog ay kaimito. Ang wika ay
May mito na na.
pantao. Ang tao lamang ang may kakayahang pangwika, bagamat ang mga hayop ay nagbibigay ng tunog gamit ang kanilang bibig, tuka at labi at iba pa. Ang mga ito ay hindi maituturing na wika. So, ang wika ay medium na komunikasyon. Ito ay binubuo ng talastasan ng dalawang tao nag-uusap. Ginagamit ang wika upang ipahayag ang kanyang nadama, nakita. So, dito sa wika na medium na komunikasyon, matatawag natin medium komunikasyon ang wika sapagkat ito ang gamit natin sa pakikipag-usap at sa pagbabahagi ng saloobin, opinyon, at mga ideya tungkol sa mga bagay. Ang bawat wika ay natatangi.
Sa bawat wika ay may sariling pangkat ng mga tunog, ngunit gramatika at sistema ng palaugnayan at pagkakahulugan. Ang bawat wika ay natatangi dahil sa bawat wika ay may katangiang pansarili na ikinaiiba niya sa ibang wika na siyang dahilan kung bakit nasasabing walang wikang superior at inferior.
Ngayon ay dadako naman tayo sa artikulo ng wika. Alam naman natin na ang wika ay bahagi ng pakikipagtalastasan at ito ang ginagamit natin sa pagpapahayag ng ating mga opinyon, kaisipan at damdamin. Ito ay kalipunan din ng mga simbolo at tunog. Ito ay tinatayang mayroong 6,000 hanggang 7,000 na wika sa daigdig. Ano nga ba ang pinagkaiba ng wikang Tagalog, wikang Pilipino at wikang Filipino? Ang wikang Tagalog ay pangunahing wika ng Pilipinas. Ito ay sinasabing de facto o ang ibig sabihin ay katunayan, ngunit hindi de jure o ang ibig sabihin ay batas. Ang wikang Tagalog ay mura siya kanang wala bitaw giaprobahan sa kanang ilaang batas. Mao nang gitawag siya og de jure. Ang wikang Tagalog po is ginagamit ito ng mga taong nasa Luzon. Kadalasan nila itong ginagamit. Ang wikang Pilipino naman ay ang wikang Pilipino ay hindi wika kundi ito ay tayo. Ito ay tumutukoy sa mamamayan o tumutukoy sa mga tao sa isang partikular na lipunan. Ito ang wikang Pilipino ay nanggagaling sa salitang Pilipino na kung saan ang katangian ng isang Pilipino ay isang kanang ay ano bang kanang ipinaglaban ang ating wika, kanang buhaton ang tanan para sa ilahang wika. Mao na ang pakikidigma, mao na ang katangian ng bilang isang Pilipino. Ang wikang Pilipino naman ay nanggagaling sa dalawang wika na kung saan ang Tagalog at ang wikang Pilipino. Ito ang pambansang wika at opisyal na wika sa Pilipinas, ayon sa Saligang Batas noong 1987. Meron ding dalawang opisyal na wika sa Pilipinas. Ito ang wikang Pilipino at ang wikang Ingles.
Meron naman tayong tinatawag na wikang panturo na kung saan ay ginagamit sa eskwelahan. Ito ang ginagamit ng mga guro sa pagtuturo dito sa eskwelahan. Pwedeng mother tongue or Ingles or wikang Pilipino.